So, Miss uh, Sarah Discaya, nasa garahe niyo pa po ba yung mga sasakyang iyon? Pag chinek po ngayon, andun pa rin po, tulad nung sinabi niyo sa mga interviewers?
Yes po.
And sabi niyo po kasi sa kanila nung interview, forty, ngayon twenty-eight. Ilan ba talaga ang sasakyan niyo?
Hindi, kasi kasama pa yung mga service cars ng mga in- mga employees ko that uh, is owned by the companies.
So ilan po yung ah, mga sasakyan na sa inyo at inyong pamilya?
twenty-eight.
twenty-eight. Oh, napakarami pa rin po. Okay. Um, sa D P W H po, Mister Chair.
Uh, uh, just just a point of information.
Yes, Minority.
Ju- Point of information para, para sa inyo, no? The- I'll transfer to the D B C C. Yung binanggit niya, nabanggit kasi yung mga kotse, Mister Chairman, eh. Yung sinabi niya, pinagbilan niya, yung Frebel Enterprises, ito yung mga china-charge ng B O C ng smuggled Bugatti Chirons. Yun yung kumpanya. Puro smuggled ng kumpanya, ang mga sasakyan nito, ah. Undeclared uh, Mercedes-Benz, Sports Boxster, kung ano-ano, twenty twenty-two, pero yung twenty twenty-four, yung dalawang Bugatti. Mm, for uh, the info.
May buga may Bugatti ka, ano?
Salamat po, Minority Leader, Mister Chair.
May Bugatti?
Wala po. Wala po.
So, Mister Chair, it would seem based dun sa information ni Minority Leader, may iba pa pong <laughs> offenses, possible offenses na ah, mapasok po sa findings natin dito sa ah, inyong committee report po.